Galing ako sa dentist appointment ko today. Nagpa-cleaning ako ng ngipin. Tapos, malapit lang yung titirahan namin. Doon lang siya, oh. Nilakad ko lang kasi sayang naman yung gas. Yun nga lang, napakalamig. Yung kamay ko, grabe, oh. Parang ano, ewan ko. Lamig, mahapdi. Yung, hindi naman yung sobrang kapal ng snow, pero yung hangin kasi masakit sa balat. Yun yung mahapdi. So, tingnan niyo naman, oh. Ganyan. Wala kang nakikita halos sa tao dito. Yan yung paligid namin, oh. Dumaan na rin ako sa drugstore, which is malapit lang, nilalakad lang namin. Ayan, malapit na yung tinitirhan namin. Yan lang, oh. Negative 15 lang ngayon. Negative 15 lang, pero mahangin kasi kaya ang hapdi. Grabe yung kamay ko. Ang hapdi na. Dito na kami sa tinitirhan namin. Tingnan yung paligid, oh. Halos wala kang makikitang tao. 12:19 na ng tanghali dito. Ganyan lang naman kakapal ang snow. Kailangan kunin ko yung susi. Doble-doble yung sweater ko dyan. Pero, ang lamig pa din. Hi, Coco. Hi, boy. Tulo sipon ko dun. Napakalamig kasi. Nilakad ko lang. Pero malapit lang naman kasi kami. So, oh my God. Lamig-lamig. Namula talaga yung ilong ko. Kahit naman makapal ang snow, basta wala lang sanang hangin, okay lang. Pero napakahangin kasi. Tapos binigyan ako ng dental floss, toothpaste. Hindi ko na kinuha yung toothbrush. May binibigay silang toothbrush kapag nagpa-cleaning or nagpa-check up sa ngipin. O, sige na muna. Bye-bye na. Ay, nako, napagod ako. Although malapit lang naman kasi dyan lang sa may likod namin yung area. Tingnan mo, namula. Okay, bye-bye na muna, people. Thank you. Oh my gosh, mahapdi ang mukha ko tsaka ilong.